Anong masasabi mo kay Edu? Anong masasabi mo kay Edu?
Ayos ba? Ayos ba?
Pwede ba maging manugang? Pwede ba maging manugang? <laughs> Oo.
Pag sila na talaga. Pag sila na talaga.
Oo. Ah, oo.
Si Edu naman naghihintay. Si Edu naman naghihintay.
Nasa sa kanya po yan. Nasa sa kanya po yan. Hindi naman kami humahadlang kung saan siya masaya. Hindi naman kami humahadlang kung saan siya masaya.
Okay, grabe. Ma, ano masabi sa kanya? Ma, ano masabi sa kanya?
Ay, bait. Sipag, at saka
Pasado, no? Pasado. Pasado, no? Pasado. Pasado.
Oh my goodness, grabe! EDCY Oras at Panahon na ang hinihintay. Both family sides super agree na sa kanila. Hala! Forever is love na talaga ito. Wala na talagang hahadlang pa sa pag-iibigan ng EDCY. Lahat nga tayo ay super happy sa EDCY. EDCY forever na ito panigurado. May pahayag na nga ang mama ni Eds, mama ni veancy, tapos papa din ni veancy. Botong-boto na ang lahat. Yehey! Yan po mga idol ang ating pag-uusapan ngayon at bibigyan ng reaction. Bago po tayo mag-uumpisa ay shoutout ko po muna ang leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Idol Kalingap Rab, pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa. Suportahan po natin sila palagi. Uumpisahan po nating bibigyan ng reaction mga idol itong video clip na. May pahayag nga ang papa ni veancy patungkol sa magiging future ng EDCY. Hala! Grabe! No problem nga si tatay dito. Kung ang EDCY man daw ang tinadhana sa isa't isa ay, wala na nga daw siyang magagawa dito. Ayos naman daw si Eds. Okay daw si Eds. Hala, nakakakiliti. Ito po.
Anong masasabi mo kay Edu? Anong masasabi mo kay Edu?
Ayos ba? Ayos ba?
<laughs> Ayos man. Okay ba?
Hindi naman. Hindi naman.
Okay ba? Mabait na bata yun. Wala kang masabi doon. Pwede ba maging manugang? Pwede ba maging manugang? <laughs> Pakabait na bata yun.
Matagal-tagal pa yun. Pag sila na talaga.
Oo.
Pag sila na talaga.
Oo. Ah, oo. Pag sila na talaga, wala
Oo, pag sila talaga, walang magagawa. Pero pa,
tayong gagawa. Eh, tayo mga magulang, hala-alalay lang.
ganyan lang.
Tama.
Hindi naman ako namimili ng ano dyan ng anak ko.
Oo.
Sino gusto niya? Sino gusto niya?
Oo.
Nandun lang kami.
Gusto niya? Gusto mo, Veancy?
Gusto ni Veancy. Yay!
Wow, grabe! Ayos nga daw kay tatay si Eds. Hala, at okay daw si Papa Eds. Pambihirang forever na talaga ito. Botong-boto na si tatay kay Eds. Matagal-tagal pa nga daw ito. Kasi nga ay alam naman po natin na nag-aaral pa po talaga ang isang veancy sa ngayon. Pero alam naman po natin na pag true love and real love ay balewala po talaga ang paghihintay. Handang maghintay nga si Papa Eds sa veancy niya. Ang mismong palagi nga niyang sinasabi sa vlog, ang hihintayin niya ang veancy niya kasi ito na ang love of his life niya. Nasabi nga din ni tatay dito na kung sino daw ang gusto ng veancy niya ay wala na daw siyang magagawa dito. Susuportahan na lang nga niya kung sino ang gusto ng anak niya. Panigurado si Papa Eds na yan for sure. EDCY Road to Forever na ito. Yehey! Tatay is super agree sa EDCY Forever. At ito, re-reaksyonan na naman po natin mga idol ang naging pahayag din ng mama ni veancy patungkol sa EDCY Road to Forever. Ito po.
Si Edo naman naghihintay. Si Edo naman naghihintay.
Nasa sa kanya po yan. Nasa sa kanya po yan. Hindi naman kami humahadlang kung saan siya masaya. Kung saan siya masaya.
Okay, grabe.
Hindi naman natin pwede hadlangan yung sarili niyang desisyon.
Tama po. Kasi pag hinadlangan, mas lalo silang nagiging ano eh, parang rebellious.
Opo. Basta ang sa akin lang po, puro payo.
Oo, saka yung ano, basta doon yung limitation, di ba?
Opo. Tsaka alam niya naman yung kung hanggang saan, tama o mali.
Oo.
Kaya kahit na hindi po siya nakakauwi dito ng mga alanganing oras, tiwala po ako sa kanya.
Oo.
Yehey! Mama ni veancy ay super agree din sa EDCY Forever. Panalo na talaga si Papa Eds. Botong-boto na ang papa at mama ng veancy niya. Panalo na ang lahat. Masaya na ang lahat. Oras at panahon na nga lang ang hinihintayin natin. Parehas nga ang naging pahayag ng papa at mama ni veancy. Di nga daw sila hahadlang kung sino man ang gustong makasama ng veancy nila in the future. Kumbaga desisyon ng veancy nila pagdating sa love ay susuportahan nga daw nila ito. Kung saan nga daw magiging masaya ang veancy nila ay andyan lang sila handang susuporta. At alam naman po natin na kung sino ang nagpapasaya sa isang veancy ngayon. Walang iba kundi ang Papa Eds niya. Pagkasama ni veancy ang Eds niya ay super happy ito. Sa tinginan pa lang nga ng EDCY ay makikita na natin ang pag-iibigan nila. Yehey! EDCY forever na! Parents ni veancy ay super agree sa EDCY forever. At ito mga idol, last video clip re-reactionan pa natin ito.
Balikan po natin ang naging pahayag ng mama ni Papa Eds nang makita niya ang veancy ng Eds niya. Nasabi nga ni Eds dati na si veancy nga daw ang unang babae na pinakilala sa mama niya. Hala! Grabe! Super pasado nga si veancy sa mama ng Eds niya. Ito po.
Ma, ano masabi sa kanya? Ma, ano masabi sa kanya?
Ay, bait. Bait.
Okay.
Sipag, at saka
Pasado, no? Pasado, no? Pasado. Pasado. Okay. Mukhang pasado eh. Mukhang pasado eh. Mukhang pasado. Oo.
Oh my goodness, pasadong pasado na nga daw sabi ni Eds. Si Eds na nga mismo ang nagsabi dito. Pasado na daw sa mama niya ang veancy niya. Hala! Forever na talaga ito. Panalo na talaga tayong lahat. Both family sides are supporting na sa EDCY Road to Forever. Lahat ay nakasuporta na sa EDCY. Nasabi nga ng mama ni Papa Eds dito na. Mabait, masipag, maganda nga daw ang veancy ng Eds niya. Hala! Wala na talagang hahanapin pa si Papa Eds. Nasa kay veancy na ang lahat. Parehas din kay veancy. Wala nang hahanapin pa. Nasa Eds niya na din ang lahat. Hala! Wala na silang hahanapin pa sa isa't isa. Kumbaga perfect match ang EDCY sa isa't isa. Oras at panahon na nga lang ang ating hinihintay. Okay na ang lahat. Boto na ang lahat sa EDCY. Forever na talaga ito for sure. Dito muna lang po tayo mga idol sa naging reaction video natin ngayon. Kung may gusto po kayong sabihin ay mag-comment lang po kayo para malaman ko din po ang opinion nyo patungkol dito. Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap hanggang sa muli. Maraming salamat po.